Ayan guys, kung napapansin nyo, meron akong dalawang magagandang apo. Ayan. So, inaayusan po nila ako. Aray, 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 aray. Inaayusan po nila ako ngayon at tuwang-tuwa sila sa akin. Dahil po nandito lang kami sa loob ng bahay, hindi kami makalabas dahil nga umuulan. So, ito ang nangyayari sa ngayon. O, sige ha, pagandahin niyo ako mga apo, ha?
Apa!
Oy, apo.
Apa!
Okay, so, magtanungan muna tayo, di ba?
Apa!
Alam kong matalino si... Ano yan? <laughs> Matalino itong aking mga apo. Ay, meron tayong... Huwag kayong makulit ha, kundi makurot ko yung mga singit nyo.
Hi guys! Hi!
Okay. So, isa sa inyo ay tatanungin ko, ano ang English ng maganda?
Potato. Beautiful. Beautiful!
At beautiful, di ba? Beautiful. At sino si beautiful?
Apa! <laughs>
Hoy! Sino si beautiful?
Belganda.
Yes!
Belganda!
Si Belganda daw, si beautiful. O yun. Sino ba si Belganda? Hoy! Sumagot kayo, kausap ko kayong dalawa. Sino ba si Belganda?
Beautiful. Ito, ito.
Ay! Oh, sino? Ikaw, sino?
Ito, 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 ito.
Ayun! Ito naman pala. Oy, Isay,
Si Ina walang buhok.
anong English ng pangit?
You're so ugly. Ugly.
You're so ugly! <laughs> At sino naman si ugly? Nothing.
Ate.
Wala, di ba?
Sister.
Si sister. <laughs>
Sister?
Si sister daw si ugly. O, di ba? So, ang sarap po. Shh! May nanonood, huwag kang magulo. Basta, ha? So, guys, sa totoo lang, masarap magkapo ng babae. O, ayan, kung napapansin nyo. So, ito po, ito yung inaano nila sa akin. Minsan, na inaano nila ako, inaayosan, kahit pag may ginagawa ako. Oh.
Ah, ako po nag-aayos kay Bel Ganda.
Wow! <laughs> Yun, o, diba? Mag-introduce ka muna.
Eto na po, guys.
Wait a minute. I-introduce mo muna yung sarili mo. Ano to?
Headband.
<laughs> Oh, headband. Okay, thank you. Okay. I-introduce nyo muna yung mga sarili nyo. Ikaw, what is your name?
Ma, usog ka muna.
Okay.
Isay.
Ayusin mo. What is your name? My name?
Isay.
Okay. And what is your name?
Ina.
Ina who?
Ina who?
<laughs> Inaho, di ba makukulit? Oy, oh, di ba? Maganda itong aking apo na to, makulit. Lalo na itong aking isang apo.
Hi!
Oh. Okay, ito matalino to. Huwag kang dumikit sa akin at ako'y nangingitim. O, di ba? Ano na tayo ngayon? Ang tingnan mo yung kulay natin para tayong kapit gatas.
Puti!
O. Anong English sa puti?
Skinny.
<laughs> Hindi.
Why?
O, yun. Matalino. O, halika rito. Ito. O, dito. <laughs>
Ganito.
Teka muna. Ano?
Ganito.
Dito kasi tinatanong kita. O, halika rito. Halika rito. Anong English ng... Di ba ikaw alam mo na yun, di ba?
Opo.
So, naalala mo ba yung kaninang kwentuhan natin? Anong English nga ba sa... Anong English ng tae?
Poop.
Wow, very good. Anong English kapag umiihi?
P. P.
Wow, ang gagaling na nila. So, may tanong ako.
Ganito. Ganito.
Hoy, may tanong ako sa'yo.
Ganito.
Ano ang gusto mo paglaki mo? Ikaw, anong gusto? Dirty.
Ano ba yun?
Anong gusto mo paglaki mo? Gusto mo ba maging doktor? Gusto mo ba maging nurse? Gusto mo ba maging teacher? Ikaw, anong gusto mo?
Teacher.
Ikaw, anong gusto mo anong gusto mo paglaki mo? Magiging ano ka?
Maging principal girl.
Ay, magiging beautiful girl! Oh my gosh! Yan talaga yun.
Ako din, gusto ko beautiful girl.
Oh my gosh! Gusto nila.
Mahaba yung buhok ko, mahaba yung skin
Hi guys.
Oh, dito.
ko.
Dito muna. Ayan. Gusto mo mahaba eh. Paano nahaba eh? Lagi ka na lang ginugupitan.
Ko?
Ah, paano hahaba yung buhok mo lagi kang ginugupitan?
Eh, si Lola ginugupitan ako.
Ay, si Lola ginugupitan ako. Oh my gosh.
Ganito.
Di ba, akala ko ba? <laughs> Akala ko ba pangarap mo maging dancer?
Opo.
Pwede mo ba silang bigyan ng sample?
Hindi.
Bakit naman? Di ba magaling ka naman sumayaw?
Opo.
Oh, wag mo kainin kasi ma-dirty nga yan.
Hindi, ginaganito ko lang, oh.
Okay, okay. So, pwede mo ba silang bigyan ng sample? Kayong dalawa ni Isay. Pwede mo ba silang bigyan ng sample? Isay.
Okay!
Okay, so guys, tingnan nyo itong aking magaling na dancer.
Ma, harap mo nga ako sa'yo.
Ha? Oh. Ayusin nyo.
Harap mo nga ako sa'yo.
Ayusin nyo, makakalbo ako. Dahan-dahan naman. Harap ka sa akin. Ako, haharap sa'yo?
Opo. Dito.
Haharap ako sa'yo?
Dito, mo ko.
Ganan, aray, shoot. Ganyan? Ganyan? Sus, ano, oh, ganyan pala. Oh, hatiin.
Hatiin ko. Asan ako? Punta tayo
Ano?
Tatayo lang po ako. Kasi wala akong upuan na lang hindi pa ako gamit ng kwarto, oh, yung brum-brum.
Kasi ano? Yung brum-brum.
Opo, maliit lang yun. Hindi ko na malapot yung buhok mo.
Hindi mo maabot yung buhok ko? Eh, sinusuklayan mo na nga ako? Oh. So,
Kasi wala akong upuan eh.
wala kang upuan. Oh my gosh. Oh, hayaan mo na kasi magbigay muna kayo ng sample sa ating mga viewers.
Ano sample?
Yung sample, yung magbigay ka ng example nga. Halimbawa, mag-dance. Di ba magaling ka mag-dance?
Hawakan mo muna. Hawakan mo muna.
So, mag-dance muna kayo sa ating mga viewers. Okay?
Magpatugtog na lang ako.
<laughs> Oh, sige, wait lang.
Akin yung suklay.
Kasi maganda naman si ano eh.
Hi guys! Welcome. Welcome. Kasi magpapatugtog na ako.
Oh my God.
Hindi na ako maglalaro. Ito oh.
Oh, yan. Hi daw guys. Magpapatugtog na siya. Oh. Oh, sige guys. At magbabalik kami at i-encourage ko lang tong dalawa na sumayaw. Okay? Bigyan kayo ng sample ng ating dalawang dancer. So, dyan lang kayo.
Bye!